Hindi po ako nagsisinungaling. Ako po ay isang Filipino at hindi po ako spy.
Iyan ang tanging nasabi ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos ang pagdinig ng Senate Committee on Women and Children araw ng Miyerkules, Mayo twenty-two. Nagisa ng husto si Guo sa pagdinig kaugnay ng pogo sa kanilang bayan na na-raid kamakailan. Sa hearing, iginiit ni Guo na hindi siya putok sa buho dahil alam niya ang kanyang ina ay isang Amelia Leal, isang kasambahay na nagkaroon ng relasyon sa kanyang ama na si Angelito Guo na isang Chinese.
Yung biological mother ko po ay si Amelia Leal po.
Still alive?
Your Honor, um, honestly po, bago po nangyari to, masama yung loob ko po sa kanya. At sa nangyari po na to, sa nangyari po itong Senate hearing, uh, nananawagan po ako, sana po makita ko na po siya.
So you haven't seen your biological mother?
Hindi po.
So sino nagpalaki sa'yo?
Yung tatay ko po.
Naungkat din ang tungkol sa di umano'y mga kapatid ng alkalde.
Sa mga dokumentong ito, pare-pareho kayo ng nanay niyo ay si Amelia Leal at ang ama ninyo ay si Angelito Guo. So, sa totoo, tatlo po ba kayong anak ng nanay at tatay niyo?
Uh, Your Honor, hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate po nila. Kaya wala po akong idea po. Um, natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa. And he said yes po.
Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng nineteen eighty-six, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si Siemen na pinanganak naman noong nineteen eighty-eight?
Base sa birth certificate ng mga kapatid di umano ni Guo, kasal ang mga magulang ng alkalde pero lumalabas na wala raw ito sa record ng P S A maging ang birth record ng mga ito.
Ito po yung malala, Mayor. Nung pinacheck ko po, wala pong record ng kasal sina Angelito Guo at Amelia Leal. Okay? So yan ang sinasabi po ng P S A certification natin. At ito ang higit pang malala, walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal.
May posibilidad po na hindi nakapagparehistro lang po yung mga ah, magulang po ni Mayor o pwede pong mangyari yun.
Eh, pero sa ngayon,
Pero sa ngayon, ah, maaari, maaari din po at mataas din po ang posibilidad na um, hindi hindi um, existing yung ano yung mga tao.
Maging ang viral ngayon sa social media na helicopter ni Guo na ayon sa alkalde ay nagkakahalaga ng halos one million dollars o halos sixty million pesos nasilip.
Sabi ni Guo, pinag-ipunan niya ang ipinambili nito at may ambag ang kanyang ama.
Paano ka nagkaroon ng helicopter? Magkano yung binigay ng tatay mo para pa- sa pambayad ng helicopter?
Yung helicopter po, pinag-ipunan ko po at sa loob po ng two years po binigay sa, sa akin ng tatay ko po yung kalahati po nung pangbayad po ng helicopter.
Kalahati. Eh, kasi ang nakalagay dito, sixty million pesos.
Opo. Op, ah, Your Honor, ah, nabili po siya less than one million dollars po.
Dumistansya naman siya sa sinalakay na illegal na Pogo Hub sa Bamban noong nakaraang Marso at sinasabing isa sa kanyang mga negosyo at sa mga sinasabing pugante na kanyang di umano'y kasosyo sa negosyo. Iisa at paulit-ulit lamang din ang kanyang sagot.
Your Honor, wala pong POGO business at hindi po ako yung nagpatayo. Sa akin lang po is only yung property po, yung lupa lang po.
Tinatanong sa'yo ni Senator Risa, kan- ni Madam Chair kanina kung sino yung mga board of incorporators mo rito sa Baofu. At ah, halos lahat ay ah, may mga criminal records. At ngayon, sinabi mo, ngayon mo lang nalaman.
Your Honor, dun sa Zhang Ziyang, nalaman ko po nung first hearing po na fugitive po siya. Before po noon, hindi ko po talaga alam. Dun sa naman po dalawa, nakita ko po dun sa Facebook post po ni Madam Chairman po at gumawa po ako ng research po, nag-search po ako sa Google.
Sino ito si Lin Baoying?
Lin Baoying, yan po yung nakita ko po kahapon po na ay, isa po siya incorporator po ng Baofu at nung after ko po mag-divest po, hindi ko na po alam.
Maging ang buhay pag-ibig ni Guo na usisa.
Wala ka asawa?
Wala po.
Boyfriend?
Wala po.
Sigurado?
Sigurado po.
Wala kang live-in partner?
Wala po.
Yung live-in partner mo eh nagmamanage ng uh, Pogo operations mo sa Bamban?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Wala kang relasyon sa isang public official?
Wala po. Marami na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila lilink, nililink po sa akin pero wala pong partner, wala pong...
Paano, paano, paano nililink sa'yo? Romantically? Or, or what? Or what not?
Yes po, Your Honor.
Sa pagbibigay ni Committee Chairperson Senator Risa Hontiveros ng kanyang closing statement, muling nabanggit ng ilang beses ang salitang pagsisinungaling at kapansin-pansin ang pagbuntong hininga at pag-iling ng ilang ulit din ni Guo.
Mayor Guo, pag sisinungaling pa rin po ang paglilihim ng katotohanan. Kayo lang ang nakilala kong tao na hindi daw kilala ang kapatid, pero magkasama sa travel abroad. Nakikipag-partner sa milyong-milyong pisong negosyo na di kilala ang kasosyo.
Humihiram ng kotse, pero di alam ang pangalan ng hiniraman. Nagbenta ng chopper at may utang pa sa inyo, pero di kilala ang pangalan ng sisingilin. Tila sa dami ng assets, kumpanya at property na di maka-keep track at kailangan pang magtanong sa abogado, tila may dagdag bawas pang ginagawa. Lahat ng kasinungalingan o paglilihim na iyan ay mahalaga dahil nasa gitna tayo ng sikreto at sistematikong sindikato na siyang nanloloko sa mga Pilipino at naglalagay sa panganib ng ating mga institusyon at
Ayon kay Hontiveros, magkakaroon muna ng executive session bago ang pagpapatuloy ng public hearing.
mga bagay na totoo, dapat simple lang, dapat consistent. So kapag ka pabago-bago, contradicting herself, uh, unpredictable, mas lalong kaduda-duda kaysa sa nagbibigay ng kumpiyansa.
Si Senator Sherwin Gatchalian gusto nang mapaharap ang ama ni Guo sa paniniwalang ito ang makakasagot sa mga itinuturing na blangko sa buhay ng kanyang anak at maipapaliwanag ang tunay na pinaghuhugutan ng kanilang yaman.
Mas mahalagang tanong para sa akin yung, yung biyahe ng tatay niya na halos sa isang buwan, dalawang beses. May isang uh, nakita kami isang buwan, tatlong beses. Um, nakita naman natin yung negosyo niya dito, hindi kumikita, pero uh, bumabiyahe siya doon uh, dahil nagnenegosyo o may ibang ginagawa. No? Uh, kung dudugtong-dugtong natin yung storya, uh, may money laundering na pumapasok dito, malaking posibilidad rin na yung tatay niya sangkot rin doon sa money laundering na nangyari.
Ngunit ang kampo ni Guo naninindigan na ang komite ang dapat na magpatunay na nagsisinungaling ang alkalde. Do you think naging fair ang treatment sa inyo dito sa hearing?
Ni Mayor lahat. No comment on the treatment, pero papatunayan namin na Pilipino si Mayor Alice Guo. Meron siyang birth certificate. Yung sinabi niya totoo, yung nanay niya ay kasambahay. Tignan niyo yung birth certificate, nakalagay occupation ng kanyang nanay doon, a housekeeper. Meron siyang Filipino passport, wala na siya ibang passport. So now, the burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak naming dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew. Wala ho ibang kinikilalang bansa si Mayor Guo, kundi Pilipinas lang.
Sa tanong naman kung talagang may Amelia Leal ang sinasabi ni Guo na kanyang Pilipina na ina.
Una-una, paano siya isinilang kung hindi nag-exist yung nanay niya, di ba? So, Ano yan?
De, pero wala pong proof kasi na may existence ng isang tao na Amelia Leal. Walang, walang public record.
Meron siyang birth, okay, meron siyang birth certificate. Sino ngayon magpo-prove na hindi ka Pilipino? Yung kalaban. Siya, wala siyang kailangan ipatunayan. Patunayan ng kabila. Kasi ikaw ang nagpo-prove eh, na hindi ka Pilipino. Kung pinapatunayan nilang Chinese siya, patunayan yung Chinese siya.
Sa pagdududa naman sa kanyang sinasabi na lumaki si Guo sa Pilipinas,
So sir, ibig sabihin hindi siya lumalabas nung bata siya from
Nakatago siya eh. Paano siya lalabas? Lumaki siya sa yaya, mga katulong, sa loob ng farm nila sa...
Tinago siya kasi illegitimate?
Kasi wala naman siya. May, may pamilya yung tatay niya eh. Di ba? May pamilya yung tatay niya, anak ka ng katulong. Ano, imagine, imagine mo, ano yun? Nandun ka doon. Wala namang sigurong may gusto mangyari yun.
sa nangyaring pagdinig, ilang beses na ipinangako ni Guo na may mga ihaharap ng mga tao na kanyang nakapiling mula sa kanyang pagkabata hanggang sa siya ay maging matagumpay na negosyante at ngayon ay halal na opisyal. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.